Morning everyone! Kakaligo ko lang and it's already nine A M in the morning. So, today is magpapakain tayo ng rabbit. Ang dami na nila guys. <laughs> So, the best time para mag-feed ng rabbit guys is nine talaga or eight. Pinapakain namin sa kanila is kumpay. Di ko alam kung alam nyo ba yung kumpay. In English, di ko alam. Basta kumpay siya. Ganito siya. Makikita nyo lang yan sa labas ng bahay nyo. I think damo. Ito. Pero, may backup sila na food which is Integra three. Ito yung mga rabbits namin. Is Teddy Lionhead. Pangalan niya is si... I think papangalanan ko siya ng... Wala pa siyang pangalan. Um, Teddy na lang. <laughs> Three months pa siya guys. And then, ito yung mother niya. Nakaka may anak na naman. Actually is, apat sila pero hindi nakasurvive yung dalawa. So, dalawa na lang. Ito yung mother niya. Anak niya to. And, this is si Justin. Mura siya just, uh, para siyang si Justin nung maliit pa lang siya. Ano siya, yung breed niya is Lion Head, half, tapos L N Z. Ito naman si Lion Love. Actually, uh, buntis siya. <laughs> At doon si Selena. Hello! Ay, si Kangga pala to. Si Selena is namatay na si Selena. Mm, halatang gutom na. Uh, breed niya is L N Z pure. So, magpapakain na tayo ng rabbits. First is, i-check muna natin kung may water pa sila na supply. So, maliit na lang. Dito na lang. Kunti na lang pala. It's not maliit, it's kunti in Tagalog. So, we need to punuin yan ng water. Umulan, napaka ano.